At yun na nga po mga kapards. Nag-sideline po si Batangueño Style. Nagpunta po ako ng Cardona Rizal para magpintura nung tindahan ng aking kaibigan na si GaTV sa Liano Family po. Liano Family sa Cardona Rizal. So nagtayo po sila ng ano doon, ng kainan along the highway. So sa mga nanonood po na malalapit po ang bahay dyan sa Rizal. So meron pong bagong kainan doon na tinayo na along the highway. Katabi po siya ng Loming Batangas. So maging pangalan po nung kainan ay Ana and Regina Eatery. Yun po. Pasyalan nyo po at talagang masasarap pong mga lutong ulam doon. Meron din po mga lugaw, mga tapsi. Ayun po, try nyo po. At minsan ako rin po ang ano doon, pagka wala akong pasok sa trabaho, ako rin po yung nagluluto doon. Tikman nyo po yung luto ni Carl Batangueño Style. Ayan. So, sana po makapasyal kayo at makita nyo ako sa mga vlogger dyan na nanonood. So, pasyalan nyo kami doon. Naroon po si GaTV. Yan, makikita nyo po. Yun, pakisupport po yung mga channel nila. Kati Owinski at GaTV. Yan, mga taga Rizal po na mga vlogger. Si Owinski po, Kati, nasa US. Doon po siya nag-stay. At yun po, maraming maraming salamat po sa Liano family na aking tinigilan doon. At ako ay kahit paano nakapag-sideline. Yun, alam niyo na, kailangan kumita. So ngayon, babalik pa rin po ako doon at ipapakita ko sa inyo yung finished product. So hindi ko kasi na-video ng maayos kasi nga nagpipintura tayo. So ayun na. At tara, ipapakita ko sa inyo kung ano ang aking mga ginawa. So, oh, nga pala, intro, pasok!
Hi guys, nandito kami ngayon sa Cardona Rizal. Ayan po, nag-ano po kami, nagpipintura. Ayan. Para po sa gagawin kainan. Ayan. Ayan. Tabing highway po siya. Ito po yung pakainan. Ito po yung pinaka-counter. Ayan. Ayan, pinipinturahan po namin para po magandang tingnan. Ayan. Ayan, ganyan po yung itsura niya ngayon. Kasi hindi pa namin naayos. Ngayon naayusin pa po namin. Ito na simulan ko na. Pininturahan ko na kasi may mga ano na mga bata. Ayan, may drawing-drawingan. Mamaya papakita ko sa inyo yung finished product namin. Pagpipintura namin dito sa kainan po dito sa Cardona Rizal. Ayan. Kainan po nung aming kaibigan dito sa ano, bali tinulungan po namin na ayusin yung ano nila. Ayan. Ayan. Professional po yan. Professional na painter. Tingnan niyo po. Ayan o, babae marami.
No, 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 no.
Ayan po. Ayan. Hindi ko maipakita sa inyo yung loob ng ano, ng kusina nila. Mamaya na lang po siguro pagka ano, ito pipinturahan din to. Ayan, tsaka itong mga pader na to. Ayan, para ayusin po namin. Ayan, kasi ito magkakaroon tayo ng mga lame-lamesa dito. Tapos dito yung pinaka ano niya, pinaka counter. Ayan. Counter po. Tapos lagyan ng mga paninda. Ayan, yung kabila po ano, Loming Batangas yung tinda. Pares Lomi Mami. Ayan po. Ayan, dito lang po to sa Cardona Rizal. Along highway po siya. Okay. Sige guys, mamaya ipakita ko sa inyo yung finished product. At yun na nga po, paki-support niyo po yung mga channel nila. Mga vlogger din po sila na bagong vlogger din kagaya ko. Na nangangarap po kami na isang araw eh kumita rin dito sa YouTube. So support niyo po yung channel ni Cathy Owinski, Cathy OS, ang YouTube channel po niya. Nasa Amerika po siya, sa US. Tapos kay Gary Liano, GaTV. Yon, i-support niyo rin po yung channel ni GaTV. Tapos sa kay kaibigan po na nasa Commonwealth, si All About Len. Ayun po. Si All About Len po, yung mga mahilig po sa mga Korean, yun, sa channel po ni All About Len kayo magpunta. At doon niyo po mapanood yung mga BTS at sa kung ano po mga Korean K-pop. Ayun po. At support nyo rin po yung channel ni Jordan Banawa. Yan po yung aking pong kaibigan na may nangangarap din po na magkaroon ng channel sa YouTube. Ayun po, support nyo rin po yung channel niya. Tapos, ayun, binabati ko po yung aking mga pamangkin dyan sa Batangas. Yun, happy birthday pala sa pamangkin ko, kay Alodia Makatangay. Happy birthday sa iyo at Alodia. Bali, 7 years old ka na. Yun, 7 years old na po siya. Yan nga, may handaan nga po dito sa kanila ngayon. Hindi naman ako makakapunta, kaya gigreet na lang kita ng happy, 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 happy birthday. Yan. At yun na nga. Kaya abang-abang lang po tayo. Yan, kaya po patuloy kayong mag subscribe lang po. Yung mga napadaan dyan, yung napadaan lang sa channel ko, i-subscribe nyo lang po yung channel ko. Ikalembang nyo na po yung kampana natin yan para po lahat ng bagong video ko ay mapanood nyo po. Yun, paki-like na rin po, paki-share na rin po. Tapos comment lang po kayo kung meron po kayong mga iba pang gusto na gusto nyo ipakita ko o gusto nyo i-vlog ko. Comment nyo lang po dyan sa baba at para ating pong sisikapin na gawin. Yun po.